Mount Everest, ang pinakamataas na bundok sa Earth na twenty-nine thousand thirty-two talampakan, eight thousand eight hundred forty-nine metro. Nagdadalang isang kwento na mas kahanga-hanga kaysa sa kanyang matayog na taas. Sa tuktok nito, ang tinatayuan ng mga climber ay hindi ordinaryong bato mula sa lupa. Ito ay marine limestone, isang uri ng bato na bumubuo sa ilalim ng karagatan. Ang kahanga-hangang katotohanang ito ay nagpapahayag na ang Roof of the World ay minsang malalim sa ilalim ng isang sinaunang dagat. Mga four hundred fifty milyong taon na ang nakalipas, ang buong rehiyong ito ay bahagi ng Tethys Ocean, tahanan ng hindi mabilang na marine creatures tulad ng trilobites, brachiopods at corals. Sa paglipas ng panahon, ang mga tectonic plates na nagdadala ng India at Asia ay dahan-dahang nagbangga. Ang banggang ito ay hindi nangyari mula sa gabi hanggang umaga. Ito ay nag-unfold sa loob ng dos-dosenang milyong taon. Ang puwersa ng galaw na ito ay nagkulot at nagangat ng seafloor. Itinatulak ito ng mas mataas at mas mataas hanggang sa ito ay naging ang Himalayas, kasama ang Mount Everest bilang kanilang crown jewel. Kahit sa ngayon, sa tuktok ng Everest, ang mga climber ay makahanap ng fossils ng sinaunang sea creatures na naka-embed sa limestone, isang tahimik na paalala ng karagatan na minsang sumakop sa lupaing ito. Ang mga siyentipiko ay makakapag-aral ng mga fossils na ito upang matuto ng higit pa tungkol sa prehistoric marine ecosystems at kung paano nagbago ang planeta sa paglipas ng panahon. Ang gumagawa sa kwentong ito ng mas kahanga-hanga ay ang katotohanang ang Himalayas ay patuloy na tumataas. Ang Indian Plate ay patuloy na nagtutulak laban sa Eurasian Plate, na nagdudulot sa Everest na lumaki ng ilang millimeters bawat taon. Ito ay nangangahulugang ang tuktok ay hindi lamang isang relic ng nakaraan. Ito ay bahagi ng isang buhay, nagbabagong landscape. Kaya, kapag ang mga climber ay umabot sa tuktok ng Mount Everest, hindi sila lamang nakatayo sa isang bundok. Sila ay nakatayo sa isang sinaunang ocean floor na itinaas sa langit ng hindi mapipigilan na kapangyarihan ng geology ng Earth. Ang kahanga-hangang transformasyong ito mula sa dagat patungo sa tuktok ay isang nakakapanghininga na patunay ng kung gaano ka-dynamic at makapangyarihan ang ating planeta.